Breaking news mga katropa! Pilipinas at United States nilagdaan ng isang kasunduan hinggil sa pagbabahagi ng classified military information. Ano kaya ang nilalaman ng kasunduang ito? At may kinalaman kaya ito sa tumitinding tensyon sa South China Sea? Samantala, sa pakikipagpulong kay U S President Joe Biden, Chinese President Xi Jinping, binalaan ang United States at sinabing huwag manghihimasok sa alitan sa Spratly. Ano kaya ang maging tugon ni Biden hinggil dito? At Malaysia, magpoprotesta. Hindi matanggap na kasama ang Sabah sa bagong batas pandagat ng Pilipinas. Tara katropa, at pag-usapan natin ang maiinit na issue sa Indo-Pacific region. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Magpapadala ang Malaysia ng protest note sa Pilipinas tungkol sa mga bagong batas pandagat nito dahil sa kanilang overlapping o magkakapatong na territorial claims sa South China Sea, sinabi ng Deputy Foreign Minister nito noong Huwebes. Ang protesta ay kasunod ng isang reklamo rin mula sa China tungkol sa Maritime Zones Act at Archipelagic Sea Lanes Act ng Pilipinas, mga batas na nilagdaan kamakailan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na naglalayong palakasin ang maritime claims at integridad ng teritoryo ng naturang bansa. Sinabi ng Deputy Foreign Minister ng Malaysia na si Muhammad Alamin na sinuri ng gobyerno ang reference documents na may kaugnayan sa mga batas ng Pilipinas at nalaman na ang maritime border nito ay dumaraan sa Malaysian state ng Sabah sa Borneo Island. Ang Pilipinas ay may dormant claim sa silangang bahagi ng Sabah mula pa noong panahon ng kolonyal. Ngunit bihira ang mga opisyal na pahayag sa issue. Ang Korte Suprema nito noong twenty eleven ay nagpasya na ang pag-angkin ay hindi kailanman binitawan. Sa isang diplomatic communication noong June twenty-seven tungkol sa partial submission ng Pilipinas na palawigin ang continental shelf nito, sinabi ng Permanent Mission ng Malaysia sa United Nations na hindi kailanman kinilala ng Kuala Lumpur ang pag-angkin ng Pilipinas sa silangang estado nito.
Ang gobyerno ng Malaysia ay higit pang umapela sa U N Commission on the Limits of the Continental Shelf o C L C S na huwag suriin at gawing qualified ang Continental Shelf claim ng Pilipinas. Naghain din ang China ng protesta noong June eighteen laban sa Continental Shelf claim ng Pilipinas at iginiit ang soberanya nito sa South China Sea. Umapela ang Beijing sa C L C S na huwag i-consider ang kahilingan ng Pilipinas na palawigin ang continental shelf nito. Samantala, binalaan ni Chinese President Xi Jinping ang Estados Unidos na huwag makialam sa mga alitan sa Spratly Islands sa pakikipagpulong kay U S President Joe Biden sa Peru noong Sabado. Nagpulong ang dalawang lider noong hapon ng November sixteen sa sideline ng thirty-first Asia-Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Meeting. Ang pagpupulong ni Xi at Biden ay ang pangatlong pagpupulong sa pagitan ng dalawang pinuno, kasunod ng kanilang pag-uusap sa telepono noong April two. Ayon sa pahayag mula sa Chinese Ministry of Foreign Affairs, ipinarating ng Beijing ang matatag na paninindigan nito sa pagtataguyod ng teritoryo, soberanya at maritime rights at interests sa South China Sea.
当今世
Dialogue and consultation between states concerned is always the best way to manage differences in the South China Sea. The United States should not get involved in bilateral disputes over the relevant islands and reefs of Nansha Qundao, nor should it aid or abet the impulsion to make provocations.
Samantala, sa kanyang bahagi ay binigyang diin naman ni Biden ang pangako ng United States sa pagtataguyod ng international law at freedom of navigation, overflight at peace and stability sa South China Sea at East China Sea, ayon sa pahayag mula sa U S Embassy sa Peru. Sa kanilang pagpupulong, inisa-isa rin ni Xi ang apat na red lines na hindi dapat salungatin o hamunin ng United States. Kabilang dito ang issue sa Taiwan, demokrasya at karapatang pantao, landas at sistema ng China, at mga karapatan sa pag-unlad ng China.
中方愿。
Contradictions and differences between two major countries like China and the United States are unavoidable. But one side should not undermine the core interests of the other, let alone seek conflict or confrontation. The One China principle and the three China U S joint communiques are the political foundation of China U S relations. They must be observed.
Ayon sa U S Embassy sa Peru, binigyang diin ni Biden na ang One China policy ng Washington ay nananatiling hindi nagbabago.
Ang Pangulo ng United States, ayon sa embahada, ay nanawagan din sa China na wakasan ang destabilizing military activities nito sa paligid ng Taiwan. Nilagdaan naman ng mga defense chief ng U S at Pilipinas ang isang kasunduan noong Lunes sa pagbabahagi ng classified military information and technology, habang mas lalo pang pinapalalim ng long-time treaty allies ang kooperasyon sa hangaring kontrahin ang impluwensya ng China sa rehiyon. Nilagdaan ni U S Defense Secretary Lloyd Austin ang kasunduan kasama ang kanyang Philippine counterpart na si Gilberto Teodoro sa simula ng pagbisita sa Maynila. Nakasama rin ang pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ang General Security of Military Information Agreement o G S O M I A ay nagbibigay daan para sa pagbabahagi ng classified information na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa national defense ng isang kaalyado ng United States. At mapapabilis din ito ang pagbebenta ng ilang classified technology ayon sa mga opisyal. Nauna nang nagsagawa ng security assessment ang U S Department of Defense sa mga piling military facilities ng Pilipinas, isa sa mga requirements para sa formalisasyon ng G S O M I A. Walang sinabi sina Austin at Teodoro sa signing ceremony. Ngunit sinabi ng Defense Department ng Pilipinas na ang dokumento ay isang kritikal na hakbang upang mapahusay ang pagbabahagi ng impormasyon at palalimin ang interoperability sa pagitan ng Pilipinas at U S. Iginawad ni Teodoro ang Outstanding Achievement Medal kay Austin sa seremonya para sa pagkilala sa kanyang mga kontribusyon sa pagpapalakas ng bilateral defense ties sa pagitan ng Pilipinas at U S. Gayon din ang pagtataguyod ng panrehiyong seguridad sa Indo-Pacific. Nangyari ito habang patuloy na kinokontra ng pamahalaang Marcos ang mga territorial claims ng Beijing sa karamihan ng South China Sea at habang naghahanda si President-elect Donald Trump sa pagbabalik nito sa pwesto. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, pabor ka ba sa bagong batas pandagat ng Pilipinas kung saan isinasaad na pag-aari natin ang silangang bahagi ng Sabah? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.